Mga naka-unsent messages sa Messenger, paano natin malalaman? Sa videong ito ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman kung ano ang mga nasa likod ng mga unsent messages na ito. Mahalaga na alam po natin ang bagay na ito para lagi po tayong alerto sa panahon kung meron po tayong nakaaway sa social media. Isa pa, may mga naliligaw ding mga messages sa Facebook na agad din nilang nabubura at hindi pa natin nababasa. Pero ang pinakapakay ko po sa videong ito ay kung sakaling meron kang nakaaway sa Messenger at dahil sa galit niya ay nakapagbitaw siya ng hindi kaaya-ayang salita ngunit binura din niya ito at hindi mo nabasa, kaya ang payo ko sa'yo bago mangyari ang matinding alitan, mas mabuting nakapag-install ka na nito. Kaya wag na nating patagalan pa. Let's go! So una mga guys ay punta lang tayo sa ating mga Play Store. E-search lang po natin ang Unseen at ito po ang kanyang logo, kung saan maganda din po ang ratings niya. Install mo lang. Pindutin lang po natin ang open. Pindutin ang next. Pindutin ulit ang next. Check mo lang kung anong chat apps gamit mo. Kung ang gamit mo ay Telegram at Viber, check nyo lang ang box na ito. Pero kung ang gamit mo ay Messenger, WhatsApp and Instagram, ayan naka-check na po yan. Then click next. Pindutin ang give. E-turn on ang Unseen tapos click allow, then e-back nyo lang. Then pindutin ang apps not optimized, then piliin ang all. Pindutin ang search icon, then e-type ang Unseen. Pag naka-turn on na po siya, e-back mo lang. At ayan, dito muna mababasa ang lahat ng mga unsent messages sa mga chat apps na ginamit mo. Ipapakita ko lang sa inyo yung conversation namin ng kapitbahay namin. Sabi niya sinabihan ko daw siya ng bobo. Sagot ko naman, sinabi ko ba na bobo ka, wala akong sinabi no. Sabi din niya matitikman mo kamao ko. Pero nag-unsent siya ng message. Nireplyan ko agad siya ng I'm not scared. Pero na-curious ako sa pa-unsent message niya at para malaman po natin kung ano nga ba ang nasa likod ng unsent message na ito ay puntahan natin si Unseen application. At ito po yung binura niyang message. Saigi lang dahil isasama ko kaibigan ko. So yun, big help diba? Kung isasama niya kaibigan niya, isasama ko rin ang guro ko para turuan siya ng leksyon. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, kung may kaaway ka sa Messenger, balikan mo lang ang videong ito dahil I suggest na i-install mo to bago pa mangyari ang initan. So yun lang, sana po ay nakatulong ang videong ito. Don't forget to like, comment and share. E-follow nyo na rin ako para lagi kang updated sa mga bago kong video. H.